Hi mga ka-healthy! Usong-uso ngayon sa TikTok yung rice water para daw sa hair growth. Pero ano ba talaga ang nasa likod nito? Ang rice water ay may amino acids, antioxidants, at minerals tulad ng magnesium at selenium. Meron din itong inositol, isang compound na nakakatulong mag-repair ng damaged hair at nagpapalakas ng strands. Kaya may scientific basis kung bakit gumaganda ang texture at nababawasan ang hair breakage kapag ginagamit ito. Pero ito ang totoo, wala pang sapat na studies na nagsasabing talagang pinapabilis nito ang pagtubo ng buhok. Ang mas malinaw na benefit niya ay nagiging mas smooth, less brittle, at mas manageable ang buhok. Kaya kung may hair goals ka, pwede mong i-combine ang rice water with proper diet, enough sleep, at stress management. Dahil sa dulo, hindi lahat ng trending hack ay miracle cure, pero pwedeng maging healthy addition. Bye!